Magandang gabi, Ma'am Lodet. Ako nga pala si Zaldy Franco Diablanya. Ngayon, tatalakay natin yan kung ano nga ba ang globalisasyon pang-ekonomiya at ano ang negatibo at positibong epekto nito sa ating bansa. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay tumutukoy sa mas malawak na integrasyon ng mga ekonomiya sa mundo na pa- sa pamamagitan ng kalakalan, pamumuhunan at paggalaw ng kapital, teknolohiya at tao. Pinapabilis ito ng mga patakarang nagbabawas ng trade barriers, halimbawa, taripa at pag-unlad ng transportasyon digital age. Mga halimbawa, Multinational Corporation or M N Cs. Halimbawa, ang, ang Toyota Hapon ay may mga pabrika sa twenty-eight bansa kabilang ang Pilipinas na nagbibigay ng trabaho at nag-aambag na sa lokal na ekonomiya. Pangalawa, Global Trade Agreements. Halimbawa, World Trade Organization o W T O. Nagpapadala, nagpapadali ng kalakalan sa pagitan ng one hundred sixty-four na bansa. Pangatlo, Global Supply Chain. Halimbawa, smartphone. Smartphone mo ay binuo sa China, parts Taiwan, semiconductors at Vietnam assemble. Positibong epekto. Paglago ng ekonomiya, mas mabilis na pag-unlad ng mga um- umuunlad na bansa. Halimbawa, sixty percent G D P growth ng Pilipinas noong twenty twenty-two. Mas murang produkto, pagbaba ng presyo dahil sa mas malawak na kompetisyon. Halimbawa, murang imported rice mula sa Vietnam. Teknolohiya at kasi kasanayan, paglipat ng ka- kaalaman, halimbawa, B P O industry sa Pilipinas na nagturo ng advanced I T skills. Foreign invest investment, pagdami ng trabaho, halimbawa, one point four million Filipino empleyado sa manufacturing at B P O sectors. Negatibo, negatibong epekto, pagsasamantala sa paggawa, mababang sahod at poor working conditions sa ilang M N C supplier, halimbawa, sweatshop sa textile industry. Pagkasira ng kalikasan, pagdami ng carbon footprint mula sa global shipping. Halimbawa, three percent na global emission galing sa car- cargo ships. Pagkabawas ng lokal na industriya, hindi makakumpetensya ang small businesses. Halimbawa, pagbagsak ng lokal na pagpala-industry dahil sa imported bigas. Economic equality, one percent na populasyon ang may thirty-eight percent ng global wealth, Oxfam twenty twenty-three data. Epekto sa Pilipinas. Maganda one point two trillion na foreign investment noong twenty twenty-three, paglago ng B P O sector for thirty-two billion revenue, revenue noong twenty twenty-two. Masamang pagdepende sa remittances, thirteen percent ng G D P at pagtaas ng presyo ng bilihin dahil sa global inflation. Mahalagang balanse, kailangan ng strategic policies, halimbawa suporta sa M S M Es, environmental regulation para makinabang ng walang malawakang pagsasamantala o pagkasira ng identidad. Yun lamang po. Salamat po.